Po kami sa Arayat. Ito, naglilinis na naman dito. At ang aking poging-poging mister nagpipintura ng gate. Ayan po siya. Green na green. Pa. Green na green po ang aming gate. Dito sa Arayat Bitas. Yan po siya. Ayan po ang aming gate. Ayan. Pa, ang ganda. Ang ganda na pagkapintura. Ayan, patapos na po siya. Ayan po. Tapos naglagay rin siya ng mga sawali dito sa bakod namin. Ayan. Diba? Perfect daw. Perfect daw. Perfect. Ayan. Para mas mataas yung bakod. Ayan si Kubo. Ayan. Wala na pong pintura. Dahil tapos na. Ito naman ang sinunog ko. Diba? Nanununog na ako.
Hello.
Okay, that's all for now. Bye!